So ito guys, so, uh, bibiyahe kami dito sa ano.
Salamat.
Ayan, papunta kami sa San Enrique. So, ayan, mahirap maglakad ng mga papeles. So, biglang uwi na ito guys. Dito sa Iloilo. Uh, may importante lang nilalakad sa naayos sa birth certificate. Uh, kaya pag kayo may problema ang birth certificate ng mga anak nyo, habang maaga pa, asikasuhin nyo na guys dahil napakahirap ngayon. Lalo na pag kumuha ng passport. Ako, napakahigpit sa D F A. Kaya habang maaga pa, lakarin nyo na kung may mga koreksyon. Ayan, so ngayon, uh, maswerte tayo ngayon na nalibre tayo sa attorney. Ayan, so, so napakabait ng uh, attorney na pinunta natin. So galing kami ng Passi, Iloilo. Uh, napagawa kami ng affidavit para do sa mga dokumento sa pag-ayos ng birth certificate ng aming panganay. So ngayon, pabalik naman tayo sa San Enrique guys.
Kanaton.
So yan, nasa biyahe tayo sa tricycle tayo. So pangalawang balik namin to. Ayan, sana wag lang umulan. So let's go. Ayan. Ito, babiyahe tayo papuntang San, San Enrique, Iloilo. Ayan. Ito tayo ng ito yung nana center ng uh, ng asukal. Ayan, dito. Ayan. Uh, ah, malakas ang truck na kanto bo. So, ito lang sa sasakyan. Uh, ayan guys. <laughs> So, nandito yung dito yung munisipyo guys ng San Enrique, Iloilo. So, ito yung nilakad natin dito. Ayan, yung town hall, San Enrique Hall. Ayan. So, nandito tayo ngayon. Ayan. So, natapos na rin yung paglakad natin. Uh, nakatatlong balik tayo sa Passi saka dito sa San Enrique. Andun sa registrar office. So, yan na guys. Ayan. Central guys, oh, yan paggawa ng asukal. Ayan. So, dahil ginagawa yung asukal. May pasukan ng mga truck dito. Ayan. So, pumasok na doon sa crane. Ayan yung kanyang pabrika. Ayan, Central. Enrique.
So ito guys, transfer naman kami ng ano, isang tricycle naman. Kasi <laughs> hindi pala diretso-diretso, may mga terminal sila dito. Hindi diretso yung ano namin, sakay ng tricycle. Panibagong terminal naman. So bayad na ulit ng ano, ng tricycle ulit. Bali, eighty pesos papunta ng bayan ng Passi. Ayan, so dito na tayo. <laughs> Tatlo pa rin kami. Ayan. Biyahe.
Damay-damay to.
<laughs> Ganun, ganun yung sitwasyon namin dito. Uh, talagang matindi yung hirap ng ano, paglalakad ng mga birth certificate dito. So kaya habang maaga pa kayo, uh, maliit pa yung anak nyo, iayos nyo na yung mga birth certificate para pagdating ng panahon, uh, hindi na kayo mahirapan ng maglakad-lakad. Kailangan naka naayos na yan sa P S A. So ano na ito, uh, experience namin. Kasi dati, sabi kasi dati, okay na.
Lesson learned.
Okay, okay na. Tapos pagdating ng panahon kami pinakawawa. <laughs> Hindi okay kami makawawa. Siyempre gastos ka eh. Diba? Gaya kang mabuti kung limang piso lang pamasahe galing Maynila papunta rito. So medyo malaki-laki. Ayan. So yan ang mabigay ko sa information. So papasa na tayo ulit. Ayun. Tapos pauwi na kami doon sa bundok. <laughs> So see you. Ayan. Bye bye guys. So dito ito mga ginamit na pintado. So mga nakaraang araw dito sa Passi. Ayan. Eskwela.
Yeah.
So ito na, Passi na to guys.
Passi Central.
Dito tayo sa Passi. Entrance. So ayan yung mga pintados. So nangyari mga nakaraang araw. Ayan. Fiesta na Passi yun ba?
February Fiesta.
Ha?
Tapos,
Ah, pintados lang.
December, ay ano, February Fiesta dito.
Oh. So nandito yung simbahan guys.
Init.
Ah,
Sa likod ako mamaya. Init pala dito.
uh, oh, mamaya. Nandito. So doon tayo kanina kumain sa ano. So bali ito yung simbahan nila dito. Ayan. Uh, so dito Jollibee. Kinainan natin kanina. Ayan. So punta daw kami ng palengke. Ayan.
Ha?
Ang mga tinapay.
Milbida ka na tata. Ano natin? Nagbukas mo lang. Milbida, yahan ka ang na. Eh, sala ka na.
Ayan. Ah, muna yung tinapay oh.
Riba to, boleh sa to yun ada.
Ang dami yung guys. Sa bakery.
Way maka, way makaon.
Ya, baba na kajay. Gahipos do kita pay. Wow! Kira tanan. Madam, one fifty kaya ninety to forty ah. Ano nagaaygo kita ka ano ka sabi ano mabayle pag baringon. Baringon mo pa? Diyan may lobo-lobo niyo.
Oh, ayan guys, malapit na tayo. Malapit na tayo. So, balik na tayo dito. Dito sa kanto. So, oh, hanggang dito na tayo. Ah, sa kanila. Ito na. Ay. Narating din.
Ay.
So yan, nakarating din. Ibaba na natin yung mga natin.
Day, ay mata, hindi ko tayo tuto makasugat.
Dito sa tricycle.
Hindi.
Daming biyahe guys.
Di sino ba da pasag na kita?
Experience.
Ang budlay siguro maguba dahil siguro siguro ron. Ikaw bukod na daan.
Ay, suka ito bala. Ayan, so hanggang dito na tayo.
Pero gano'n nga kami diyan kanday ko na.
Thank you, thank you. See you.
Kanday pa, ah kanday pa, kanday sa kanday.
See you. Ayan o, inararo na yung mga tubo guys. Ito malaliit pa yung mga tubo. Ayan. Ito buhay probinsya, nagraro ng tubo. Ayan. Tayo. Buti nakausog yung tricycle na sasakyan natin. Pero pag maputik mo yan, magtsinilas tayo. Ayan. Ay, tsinilas natin ma. Hindi na tayo maghubad. Ayun. Hanggang dito na lang guys yung tricycle.
Diyan diyan sa kanay ho. Kita sa kanay na.
Silangan pa? Ayun. Kaya pa raw. Usog pa kunti.
Bye-bye. Ingat kayo. Bye.
<laughs> Ayun. So yan yung namumuo naman makapal na ulap. <clears throat> At sana huwag na bumuhos ang ulan. Kasi ganito lang eh. Pag hindi umulan dito, mainit naman masyado. Pero ito, tama-tama na to. Ayan, yung mga kabundukan na yan. Ang ganda ng lugar, di ba? Bundok, sobrang lamig. Saka sariwang-sariwang hangin dito. Na yung Bayoso na bundok. Yan. So pag ako uwi sa amin doon yan, doon kami banda. Kalayo. Kita niyo na yung ano, lakas ng hangin, no? Sa sunrise. Yan, tinatawag nila na R C P I. Yan. Ito natin so, so. Ayun. So, napakita na rin yung araw. Sana wag na umulan para makagala na tayo. Ayan.